Okay, magandang araw. Meron tayong ginagawa dito, itong cover niya sa likod. Ayan. Pero ang pinaka-point natin dito ay ipakita sa inyo. Nasabi ng may-ari na maingay daw ito, hindi nila mahanap-hanap kung saan yung ingay o kung saan nanggagaling yung ingay niya. Tinitingnan naman daw nila yung mga welding pero wala naman daw natanggal na sa pagkaka-welding.
Kapag tumatakbo siya, maingay ito. Kung naririnig niyo yan, maingay. So yan ang hanapin natin.
Minsan kasi yung ingay na yun ay nanggagaling dun sa bushing ng bearing nito sa loob. Kaya kapag bitin yung bushing na yun, nagkakaroon siya ng pag-ingay. Pero malalaman naman natin na hindi bitin yung bushing sa loob kasi pag hinigpitan natin yung nut, hindi naman humihigpit yung gulong. So ibig sabihin, tama lang yung sukat ng bushing ng bearing sa loob. Ang nahanap natin na problema ay ito. Oh. Nakikita nyo sa ilalim. Ayan oh, ayan ang salarin. Salarin. Yan ang maaaring naging dahilan kung bakit siya maingay. Kung nakikita nyo to, yung parte na yan oh. Ay, yung parte na yan oh. Yan. Yan. Marami na ang mga nangyaring ganito. Kaya ngayon lang natin napagtuunan ng pansin. Ngayon lang natin naisipan na i-vlog ba. Hindi maluwang yung rubber bushing. Ang naging problema lang nito, kaya maingay, ay dahil sa yung sukat ng rubber bushing at sukat nung tubong ginamit ay halos parehas. So ang nangyari, kapag hinigpitan ng shackle, yung tubong ginamit ang nakadikit doon sa may shackle, doon sa may bakal. So nagkakaroon talaga siya ng pag-ingay. Dapat talaga ang sukat ng tubo ay mas maikli doon sa rubber bushing. Ito yung ginagawa natin na kulong-kulong. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya sa ilalim. Makikita natin dito na yung sukat ng tubong ginamit namin at saka yung sukat ng rubber bushing na ginamit. Kung makikita nyo, mas maikli ang sukat ng tubong ginamit. Mas mahaba ang sukat ng rubber bushing. Kaya kapag hinigpitan yung tornilyo ng shackle, ang kakapit dun sa may shackle ay yung rubber. So, hindi siya magkakaroon ng ingay. Goma yung lalapat sa may shackle. May mga paraan pa rin naman tayo kung paano to maayos. Ang paraan natin para maayos to ay putulan o bawasan natin yung tubo na pinapasukan ng rubber bushing.
Bawasan natin para mailayo natin sa may gilid. Kailangan mo lang muna natin tanggalin yung original na bushing para natin siya matabas. Para mabilis tayo, fast forward na natin. So kung makikita nyo, ayan, nabawasan na natin. Yung makintab na yan, natabasan na natin yan. Dahil sa natanggal na natin at hindi na rin natin magagamit yung bushing na original niya, papalitan na rin natin siya ng bago. Kaya lang itong papalit natin mukhang mahirap pa yata ang ipasok. Pero tsatsagain na lang natin sa pagpukpok. Papasok at papasok rin yan kapag pinukpok natin. Anyway, kung medyo masikip yung bushing, okay naman siya. O, ganito dapat ang itsura niya. Para goma lang yung nakakapit dun sa may gilid. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa mga nagtiyagang nanood. At sana po ay nagkaroon kayo ng mga idea kung paano mapapatahimik yung sidecar nyo. At sana ay palaging antabayanan nyo po yung mga upload pa natin. Maraming maraming salamat po.